Dire na pud ta sa atoang spot. Mamaso na pud ta aning sapa dinhi. Wala ra makita diha kay atong kamera dayangod. Aw naron oh.
Yehey, fish on.
Fish on. Boga oh.
Kuha ko.
Oh. Good size na na pang ulam na. Happy kay Inday anang tanga. Karon kay wa naman tay paon, ana mag-ukit-ukit ta aring kaning mga unsa ni atong gipangdukdok diri, mga shell nga naay mga kuyamas, daghan kayo mga kalamay. Umang waday ni. O hala, dukdok Inday. Paningkamot aron maka-fish on. Bahala pa mapaakon ta ng iyang ipang kuha din na iya kanang naay plastic din ha. Muna sa iya mga kuha. May.